Maglagda o kanang uh, trust funds sa uh, Suroy-Suroy Sugbo kay gusto gyud niyang ipadayon gyud. So iya gyud hatagan og labad uh, sa o si uh, Pam Baricuatro. So maayong adlaw kanatong tanan ug daghan kayong salamat, mga par. Ug maayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat, mga par, sa inyong pagsuporta sa akong channel. Ug sa katong mga viewers nako nga wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe, mga par, para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video. So karon, mga par, balik ta sa atong uh, hisgot-hisgutanan uh, kabahin aning uh, kang Gwen Garcia, mga par, kay awa na si Gwen Garcia, siyam na lang yun kaadlaw ang iyang paglingkod nga na sa Kapitolyo og manamilit na gyud unya si Gwen Garcia diha, mga par. O kanang siyam na lang sa kaadlaw ang nineteenth Congress manamilit hapod, unya ang impeachment ni Sara wa na. Ah, wa na'y oras, mga par, di na gyud mada, D M D na gyud. Unya ato ana lang ning atngan sa twentieth Congress kung naabay uh, jurisdiction ang impeachment ni Sara Duterte, uh, Duterte mga par, sa twentieth Congress. Mao nay atong uh, bantayanan karon, mao nay atong uh, atanganan kung ila ba gyud ang dad-on ngadto sa twentieth Congress ang impeachment ni Sara Duterte. Unya si Gwen, mga par, kay yung uh, binlan og uh, problema si Pam Baricuatro nga na sa Kapitolyo. Kay gusto niya nga palainan gyud og pundo ang Suroy-Suroy Sugbo. O nang uh, gusto niya nga nay uh, trust fund, mga par, para na kuno'y magasto sa Suroy-Suroy Sugbo. Ngano nga kanang kinahanglan pa man gyud na nga i-insert pa gyud na sa administrasyon ni Pam Baricuatro ng Suroy-Suroy Sugbo nga uh, mao man gani na hinungdan nga nilangsad si Pam Baricuatro kay wagtangon na niya ang Suroy-Suroy Sugbo. Unya karon, mga par, kay gusto gyud ni Gwen nga ipadayon gyud pirmi ang uh, Suroy-Suroy Sugbo. Unya giawhag pa niya ang mga provincial uh, treasurer nga magdao kanang uh, trust fund sa uh, suroy-suroy Sugbo kay gusto gyud niyang ipadayon gyud. So iya gyud hatagan og labad uh, sa o si uh, Pam Baricuatro. So hangtod karon, mga par, ang team ni Gwen Garcia ug ang team ni Pam Baricuatro wala pa gyoy uh, transisyon. Maayo unta to kanang sa dili pa moabot ang June thirty naa nay uh, transisyon ang, ang uh, mahitabo, mga par, tali sa uh, duha ka grupo para igabot sa June thirty continue na ang uh, trabahoon sa diya sa Kapitolyo, unya uh, makaserbisyo dayon sila si Pam Baricuatro uh, sama sa ilang gisaad nga sa mga katawhan sa probinsya sa Sugbo, mga par, nga nanginahanglan sa tabang ni Pam Baricuatro ug ilabi na gyud katong mga kaigsuonan nato nga nasa probinsya nga layo intawon kaayo sa mga hospitals. So daghan kayong salamat, mga par, sa inyong uh, pagsunod sa akong mga video. Unya palihog og subscribe, mga par, para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video reaction.